At sa ating po mga balitang pambansa, tuloy po hanggang Miyerkules ang tigil pasada ng grupong Manibela bilang protesta pa rin sa P U V Modernization Program. At ayon nga po sa grupo, naparalisa nila ang malaking bahagi po ng Metro Manila sa unang araw pa lamang ng strike kahapon. Pero sa pag-ikot po ng News five kahapon, lalo pong noong umaga, nakasama, nakasakay naman po ang ilang mga pasahero dahil nga sa may mga tsuper pa rin pumasada po para nga daw may makain. Binatikos naman ng grupong Pasang Mazda at Altodap ang ginagawang tigil pasada ng Manibela. Nakaperwisyo lamang daw ang transport strike at hindi rin nila suportado na ihinto ang consolidation. Nakatakda ho namang magsagawa po ng dialogo ang Transportation Department sa susunod na dalawang linggo para pag-usapan daw at disenyuhan o desisyonan uh, kasama ng ibang grupo kung ano ang dapat na gawing tama sa naturang programa.
Samantala, nagkomento si Senate President Chiz Escudero sa banat ni Vice President Sara Duterte sa A F P kaugnay ng pag-aresto sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ni Escudero, hindi dapat kumampi ang A F P sa kanino man. Sa pagdinig sa Senado noong nakaraang linggo, tinanong ni V P Sara ang A F P kung bakit nito hinayaang maaresto ang dati nilang Commander-in-Chief na si Duterte. Ang sagot dyan ni Escudero, pagtulong sa P N P sa isang law enforcement operation ang naging papel ng A F P. Tila gusto raw pagsabungin ni V P Sara ang mga sundalo at pulis.
Alam mo, hindi ko rin maintindihan yung concern na yun ng ating Vice President. Pero anong gusto niyang palabasin? Magbabangayan ang sundalo at ang pulis? Klaro, law enforcement um, operation yon na nag-assist lamang ang A F P.
Um,
At hindi pwedeng palagan naman na lumaban ang A F P sa kapulisan kaugnay sa law enforcement operation.
Yan nga po ang tinig ni Senate President Chiz Escudero.
Sinigundahan po naman ni Vice President Sara Duterte ang mga nananawagang magbitiw daw sa pwesto si Pangulong Marcos Junior Ayon kay V P Sara, dapat mag-resign ang isang leader kung hindi maayos ang pag-iisip nito at hindi kayang mamuno. Sinabi yan ng Vice Presidente sa kanyang pagdalo sa isang meet and greet event sa mga O F W sa the Netherlands. Dito rin po ikinuwento ang madalas daw na bilin ni dating Pangulong Duterte na iuwi siya sa Pilipinas. Pero panganib uh, o pangamba ng bise, baka daw matulad si uh, dating Pangulong Duterte kay dating Senador Benigno Aquino Junior na namatay pagbalik po galing sa abroad. Bagay po na pinalagan mismo ng pamilyang Aquino. Giit ng mga kaanak ng dating senador, ibang-iba raw ang ginawa noon kay Ninoy at malayo sa pinagdaraanan ngayon ng dating Pangulong Duterte.
Samantala, kaugnay naman ng balitang yan, umalma rin ang Malacanang sa babala ni V P Sara kay dating Pangulong Duterte na baka matulad ito sa sinapit ni dating Senador Ninoy Aquino kung uuwi po ito ng Pilipinas. Matatanda ang binaril at napatay si Ninoy sa tarmac ng N A I A pagbalik sa Pilipinas galing noon sa bansang Amerika. Pero ayon sa palasyo, malayo kung ikukumpara si Duterte sa dating senador dahil wala raw record ng mass murder o crimes against humanity si Ninoy. Mismo ang dating Pangulong Duterte rin daw ang nagkumpara sa kanyang sarili sa diktador na si Hitler. Binanatan din ng palasyo ang panawagan ni V P Sara na mag-resign na ang Pangulo. Lalo't ang bise raw ang makikinabang kung papa-, na papalit sa kanya sa pwesto. Ang hirit nga ng palasyo, mahirap daw maging lider ang maraming tinatago, lalo na pagdating sa pondo.
Nanindigan po naman si Senador Bato de la Rosa na hinding-hindi siya susuko sa International Criminal Court. Dati na pong sinabi ng senador na handa siyang sumuko at samahan nga si dating Pangulong Duterte sa I C C. Pero ngayon, iginigiit ng senador na useless o wala raw pong mangyayari sa kanya kung makukulong sa The Hague dahil nga sa hindi rin naman siya o sila magkikita ng dating Pangulo. Kanya rin pong iginigiit na walang jurisdiction ng I C C sa Pilipinas kaya wala na raw po siyang planong magpaaresto. Susuko lamang daw siya kung korte mismo sa Pilipinas ang maglalabas po ng arrest warrant. Sa ngayon po'y balak daw ho ng senador na magpakupkop sa Senado hanggang sa lumabas ang desisyon sa inihain niyang petisyon sa Korte Suprema. Binabatikos ngayon ang senador dahil nga sa tila pagbawi nito sa kanyang mga sinasabi noon na handa siyang harapin ang mga kaso sa I C C. Pero ang kanyang buwelta, kasalanan daw yan ni, da- ni Pangulong Bongbong Marcos Junior
Magbabago nga yung ating presidente. Ako pa, hindi magbabago. Sabi nga ni Pangulong B B M noon, hindi, gabuhok mo, hindi mahawakan ng I C C. Kaya naniwala naman tayo. Ngayon, nagbago ng isip niya. Ako pa? Yung atin namang mga ginagawa ay purely reactions lamang. Yung actions ay nanggagaling yan sa kanila. Nagre-react lang tayo kung ano yung kanilang ginagawa. Nagbago sila, magbago rin tayo. Alangan, hindi tayo magbabago eh. Lugi tayo kung hindi tayo magbago.
Yan po ang tinig ni Senador Bato de la Rosa.